Okay, kids! Mayroon ba tayong natutuhan pagpasok natin?
Opo. Wala po!
Ma'am.
Okay, magbigay ng isang halimbawa na natutuhan nyo sa araw na to. Okay, Superman.
Natutunan ko, ma'am, na wala ka pang boyfriend.
Hindi yung kasama. Sino naman kaga? Wala na nga akong boyfriend, magagamit mo pa sa akin. Paano yun? Tago ko na nga ito.
Ma'am, kinikilig ka, ha?
Okay. Baka mahanapan mo ako ng boyfriend eh.
TikTok tayo mamaya. TikTok tayo mamaya, ma'am.
Next, Ruben.
TikTok tayo.
Natutunan ko po yung pagguhit ng padiretso po.
Wala!
Ah, very good. Si Iron Man. Tahimik ka. Mukha atang may ginagawa.
Wala eh. Naka-headset ka eh.
Iron Man!
Po.
Ano, natutuhan mo sa araw na to?
Wala po.
Bakit puyat ka kagabi?
Wala pang tulog yan.
Nakatulog po ako.
Ah, kaya pala natutulog.
Isang linggo na wala tulog. Pumapatulog.
Sino yung mata?
Okay! So, magpapaalam na tayo, ha? Yung mga magulang, yung mga sundo nyo nandun sa labas.
Ito, sino?
Nandun sa labas, ha? Susunduin kayo sa labas. Okay.
Sa labas, ito ito, yung Batman may sundo. Wala.
Superman! Ano yan? Kawawa naman ang ating superhero na isa, na si Batman. Sige. Ay, very good naman yung mga estudyante ko. Kasi tinulungan ninyo.
Ah, ma'am!
Stop na, stop, stop na, stop na, stop na, stop na.
Ah!
Huwag nang uuliting manakit ha. Huwag nang uuliting manakit.
Ah!
Ay, may part kaya.
Bad yun, bad.
Kaya mo na doon.
Okay. O, paalam na.
Okay.
We will go home.
Uh, listen.
Ready? Sabay ha, kay teacher ha. We will go home.
We will go.
We will go home.
We will go.
Say goodbye. Say goodbye. See you again tomorrow. See you again tomorrow.
See you again tomorrow.
Now, bye.
Ah.
Now, bye-bye. Okay. Goodbye, children. Anong sagot? Goodbye, teacher.
Goodbye, teacher!
Goodbye, classmate.
Goodbye, classmates!
See you again tomorrow. Okay, pila na, pila na dito.
Oh, pila.
Pila na, behave na tayo. Uwi na tayo, naghihintay na yung ano, Batmobile. Pila na dito, pila na kids.
Yung balon.
Pila.
Ayan, pila, pila mo habang nakapila. Ay, isa yan, pila.
Pila na, pila.
Pila, sila, sila. Oh, pila.
Pila na dito.
Sino isa? Daniel, pila muna. Pila. Lagay mo, lagay mo.
Pila na, pila na, ano yan? Pila na, pila, pila.
Oh, pila, pila.
Pila, ano? Ano yan, ano yan?
Ako muna. Okay, Lydia, Lydia. Superman.
Oh, pila, pila. Pila.
Yan,
Oh, pila, pila. Ay! Kids, ano ba yan? Oh, tama na ha. Naghihintay na si Batmobile. Oh.
Very good. Okay.